Mula sa tradisyonal tungo sa makabagong pagsasaka, isa na ngayong modelo ng inobatibong pagsasaka si Verbin Apos ng Barangay Paco, Kidapawan matapos niyang iangkop ang makabagong teknolohiya sa kanyang sakahan na tinawag na Apos Mini Farm. Ayon kay Apos, bagamat marketing graduate at dating overseas Filipino worker ito sa Saudi, mas pinili niyang bumalik sa Pilipinas upang ipagpatuloy ang kanyang hilig sa agrikultura. Anya, ang puso niya talaga ay nasa pagsasaka. Sabay lahad na nagsimula siyang muli sa tulong naman natutunan niya sa panonood ng mga agricultural tutorials sa YouTube. Ibinahagi ni Apos na noon ay puro monocropping ang alam ng mga magsasaka, kaya't madalas ay lugi. Anya, kung isang tanim lang, walang kita. Dapat tuloy-tuloy at multi-crop para may kita kada buwan. Sa kanyang sakahan, pinagsasabay niya ang pagtatanim ng gulay, mais at iba pang pananim upang masiguro ang tuloy-tuloy na ani at kita. Isa rin sa mga pinagmamalaki ni Apos ay ang paggamit ng mga makabagong kagamitan tulad ng drip irrigation system at greenhouse technology na hango sa mga teknik ng Taiwan at iba pang bansa. Nakakuha rin siya ng tulong mula sa sikat na SAKA program ng Department of Agriculture, isang pautang na walang interes at walang kolateral. Ibinahagi rin niya na hindi sapat ang pagtatanim lamang, dapat din pag-aralan ng mga magsasaka ang merkado. Dapat siguraduhin may market, kilalanin kung ano ang demanda gulay o produkto.
Continuous learning process gid ang farming. So sa karon dili na pud siya ingon nga magsige pa mo trial and error kay naa naman may mga nakauna nga nagtry, pero dili po na ingon nga na success mi nga motanom mo, mo success mo diretso. So ang pag-timing, ang pag-apply ninyo sa TLC lang gyud ang pinaka-importante.
Luigi Alan Totor, NDBC Bida Balita.